Ano pa kayang alas ang tinatago nila ngayon na ilalabas nila? Siguro, may mga special CCTV coverage sila sa akin ngayon.
Are you totally going nuts? You don't have to do this, okay?
Wow. Coming from someone who gave me drugs?
Shut it, Trix. Bakit ka pa bumalik sa bar na to? After nila mag-send ng CCTV footage sa court, kung anong ginagawa mo rito?
Gusto ko lang silang inisin. Saka hello! Hindi naman nila maririnig yung pinag-uusapan natin sa CCTV, di ba?
Kung hindi maririnig. So ano? Gusto mong ipagsigawan sa lahat na...
Na ano? Na yung isang rape victim, addict din? Pakawalang babae? Kaya hindi pinaniniwalaan?
Pathetic. Hindi sa ganun, Trix. Saan pupunta?
Anong sabi mo? Hey! What did you just say?
May papatulan yan. Trix!
Kuya, kuya! May kasama ko kami sa loob! Dali, dali, dali! Dali! Hindi na! Ate Sir! Attorney! Attorney! May sunog! Si Lilet! Si Lilet! Si Lilet! Nasa loob!
Nasa si Lilet?
Ate!
Kailangan ni Kurt ng tulong!
Hindi pwede ang kulit-kulit mo! Dito ka lang! Ate Sis! Kuya, nakatawag ka naman ng bumbero! Nakatayo ka lang dyan! Hello? Opo, may sunog po dito. Opo, pakibilisan na lang po. Pakibilisan. Pakibilisan na lang po. Tama na, ate. Ate.
Hindi!
Kailangan ko siguraduhin
Dito lang si Ate Lilet! Si Ate Lilet! Pasok! Si Ate Lilet! Wala pa rin siya! Anak, delikado!